R M N Entertainment News.
Wala na sa plano at unang prioridad ng aktres na si Andrea Brillantes ngayong taon na magkaroon ng bagong boyfriend at gusto niya munang i-enjoy ang kanyang pagiging single at mag-focus sa kanyang career. Ayon kay Andrea, naniniwala siyang hindi hinahanap ang pag-ibig dahil kusa itong dumarating sa tamang panahon at pagkakataon. Ngunit hindi naman isasara ni Andrea ang kanyang puso na magmahal ulit at wala rin siyang nararamdamang trauma sa kabila ng ilang beses na pagkabigo sa pag-ibig. Matatandaan na maraming naging kontrobersiya ang aktres. Kabilang dyan ay ang hiwalayan nila ni Ricci Rivero at ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Inamin ni Andrea sa isang panayam na hindi naging madali sa kanya ang pagharap at paglaban sa mga pinagdaanang pagsubok. Ayon kay Andrea, "To be honest po, talagang puro lang po ako church. I was just strengthening my relationship with God and naniniwala lang po ako sa kanya and yun lang po. When you seek God, you find peace. I found naman I wasn't really at peace. I had peace through Him."